Magandang umaga sa inyong lahat. Grabe, maulap ang panahon dito sa amin. Anyways, pansin ko lang na, alam mo yun, parang lumiliit na yung bilang talaga ng mga magsasaka dito sa bansa natin. Nakakalungkot isipin na marami sa mga kabataan ngayon is hindi na talaga nahihilig sa pagtatanim. At hindi rin naman natin sila masisisi dahil pinanganak sila na hindi nagagabayan o namumulat ng maayos sa pagdating sa usapin ng agrikultura. Totoo yan. Hindi na ipamumulat sa kanila ng kanilang maybe mga magulang or sa paaralan siguro, wala na ring maayos. Hindi katulad ng time namin na, nung time kasi namin may mga gardening, may mga pagtatanim sa eskwelahan. Siguro nawala na rin yun sa panahon ngayon dahil nakikisabay na sa makabagong teknolohiya. At sa kabila ng pakikisabay sa makabagong teknolohiya, nawawala din yung interes na magtanim, na yun yung pinakang kailangan ng bansa natin, lalo na ngayon na tumataas ang mga bilihin, ang inflation ay tumataas, hindi biro ang inflation. Talagang bawat taon nagmamahal ang mga bilihin at hindi natin makontrol. Alam mo ba ng inflation ay ang pinakang ugat nito ay yung mga kawalan ng lakas paggawa pagdating sa pagsasaka. Lakas paggawa pagdating sa pagpuproduce sa mga makakain natin at nag-aangkat pa tayo sa ibang bansa na di sana ay kayang-kaya naman nating gawin dito sa bansa natin dahil nandito na, pinagpala itong Pilipinas, nandito lahat ng mga likas yaman na kinakailangan, ang magandang agrikultura ay nandito sa atin. At sa totoo lang, dito nga nag-aral talaga yung mga tao na tinitingala natin ngayon katulad ng Vietnam, Thailand, Japan, dito yung nagsipag-aral para matuto ng agrikultura. At ang nakakalungkot, naging breeding ground lang tayo, para naging tungtungan lang tayo, parang sanayan lang tayo dito sa Pilipinas at mas pinaunlad natin sila. Ang lungkot nun. At yun nga, sa pagliit ng bilang ng mga magsasaka is tumataas din ang inflation natin dito sa bansa na nagkakaroon ng matinding dagok pagdating sa ekonomiya natin at kahirapan. Yan yung parang isa sa pinaka hindi, yung isa sa pinaka pinoproblema natin ngayon at ang ugat para sa akin yan ay ang agrikultura. Hindi natin napapalakas ang sektor ng agrikultura. Hindi natin nabibigyang diin o hindi natin nabibigyan ng atensyon ang agrikultura dito sa bansa. Na kung pagtututukan natin, mas malilesen yung problema natin sa inflation. <laughs> Ayan nga lang, ang hirap na naman na tawag dito, ang hirap naman na i-educate ang mga kabataan ngayon dahil hindi nila alam kung papaano makikisabay dahil nga hindi sila namulat sa ganitong larangan na katulad ng ginagawa dati ng mga ng mga Pilipino na talagang into agriculture. Hindi na nila gamay o parang syempre hindi na naipamulat sa kanila yung ganoong linyahan. Kaya para sa akin, sana yung mga magulang na may history naman ng pagsasaka is mag-guide sana nila yung mga anak nila at hindi nila ma-misconception yung mga <laughs> trabaho sa pagsasaka na porket magsasaka is mababang uri na ng pagkatao, mababang uri ng estado sa buhay ang mayroon ka, hindi, mali yun. Dahil kung talagang pagtutuunan natin ang pagsasaka dito, kaya natin paunlarin ang ating mga sarili, kaya natin paunlarin ang komunidad natin, at higit sa lahat, mas mapapaunlad mo ang sarili mo, mas mapapaunlad mo ang bansa, mas mapapaunlad mo ang buong mundo kung magtutulong-tulong tayo at mayroon tayong malakas na populasyon, malakas na pagtutulungan pagdating sa lakas paggawa sa pagsasaka. Talagang malaki ang ambag nito sa buhay natin. Talagang hindi natin to pwedeng alisin, hindi natin to pwedeng pabayaan, hindi natin pwedeng isantabi yung pagsasaka dahil kawawa ang buong mundo, kawawa ang bansa, kawawa ang komunidad kung wala ang magsasaka talaga. Kaya sana ma-realize natin yung kahalagahan nito at wag sana nating pairalin o kainin tayo ng makabagong teknolohiya. Pwede naman nating isalin yung makabagong teknolohiya na yan sa makabagong pagsasaka. Pwede nating magamit yung ginagawa ngayon sa ating pagsasaka para mas mapagaan yung uri ng pagsasaka natin. What I'm trying to say is magtulungan tayong lahat at wag sana natin kalimutan kung saan tayo nanggaling, kung saan nanggaling yung Pilipinas. Dahil nanggaling ang Pilipinas sa pagsasaka. Nandito ang pinakamalaking lupain, isa sa pinakamalaki, hindi naman pinakamalaki, isa sa may pinakamalawak na taniman at magandang klima. Kaya kayang-kaya nating mag-produce ng maraming pagkain at kayang-kaya natin paunlarin ang sarili natin sa pamamagitan ng pagsasaka. Magsimula tayo sa simpleng pagtatanim hanggang maipamulat natin sa ating mga sarili yung kahalagahan ng pagsasaka na ito talaga yung kailangan natin at hindi kung ano pa mang bagay o kung ano pa mang propesyon o kung ano pa mang trabaho na ginugusto natin sa ngayon. Magandang umaga.